Hindi naman tayo naglalayo. Ganon din ako pare, hangga't maaari, dagdagan. Kasi siyempre, ang sa akin kung pwedeng dagdagan nga na gawing 20, parang play all eh.
Oh.
Play all, parang pasarel, di ba? Liga natin dito, 5, 5, 5, tapos best 5 sa dulo.
Correct. Oh.
Ako, agree ako dyan kasi ang All-Star is para sa fans nga ito. At gusto rin nila talaga hanapin yung gusto ata nila. Parang for every team sa NBA, may representation yung team nila.
Yes.
Oo.
Correct. Oh.
Tapos sa akin, siyempre mas they're after the fan base kasi may mga ano din yan eh, may malaking bagay din yan when it comes to sponsorships, when it comes to exposure, views, di ba? Social media, iba na, nag-revolutionize na yung sa atin, yung media, yung marketing strategy ngayon ng mga kumpanya. Kaya kung yung si player A, dala niya itong produkto na to, tapos hindi mo ilalagay dyan, aba, makawawa naman yung nag-invest din doon na sponsor doon sa player na yon, di ba?
Oo.
Na kaya nga kung ito lang maiba lang, kaya nga iba ngayon minsan ilalagay All-Star sa ibang probinsya. Bakit? Eh, pwede naman sa Amerika, ang laki-laki ng Amerika. Makita mo minsan ginagawa ang All-Star minsan abroad, minsan ang NBA ginagawa sa China, ginagawa sa Europe. Bakit? To get the to expose yung product, to expose the players, parang NBA, it's a global, wider reach, para talagang sa ikat lahat magkaroon ng experience kung ano ba talaga ang NBA. At saka lumalaki na rin eh, global na siya. So yun, napakaganda talaga nitong obserbasyon ni JJ Redick. Kung madadagdagan pa, so much the better. Itong, siyempre, itong mahirap, paano palalaruin lahat. Eh, nako, very professional naman yan lahat, unang-una. Lahat yan, the mere fact na nalagay ka sa All-Star, it's an honor and privilege sa bawat players. Mas dadagdag yung stock nila. Ngayon, yung playing time, that's another story.
Yes.
Pagdating po sa playing time, hindi pwedeng yan, i-base na nila yan dyan sa performance. Kung kamo na ilagay kasi ika-20, o pinasok ko na, gusto mo ma-starting 5, siyempre, they will give where credit is due. Kung ikaw naman, top performer ka, first 8 players, siyempre, mas may priority ka sa coach mo, siyempre, kung sino man ang magko-coach ng All-Star. So, ganun pa din, performance basis pa rin, pero they'll see to it na lahat makakapaglaro. At saka yun, medyo headache yan sa coach, pero I'm sure they'll be guided with ang titinding assistant coach lahat dyan, pare. Lahat nakikita dyan. Who's coming, who will come off the bench, sino tatapos, sino pupuno, sino panggitna, sinong backup nito, backup niyan, baka mamaya dyan may injury, baka mamaya dyan, very professional naman, sasabihin, "Coach, I can play like this.
Mm-hmm.
There's no worry, I can defend." Pwede naman yan, pwede mag-backseat, minsan, maraming ganon.
Minsan pa nga, pag meron sa All-Star, napapansin ko na, pag meron nakita nila, senior, last year niya na sa NBA career niya, minsan, kahit hindi siya, okay, minsan si Jordan, kahit hindi siya deserve sa starting five, di ba? Parang nag-give up ata si Vince Carter para lang mag-starting five sa Wizards.
Aha.
Oo, naglaro si Jordan. Minsan may ganon na respeto nila sa player, binibigay nila sa senior, hanggang sa numero. Pag nakita nila, nagkasabay sa number 10, mas senior yung isa. Ayun, minsan pinag-uusapan na lang nila yun kung sino. So yun ang maganda naman dyan sa NBA, lahat na pag-uusapan at lahat naman nila, they will find ways and means para i-improve yung liga. You have to be dynamic kasi lalo na ngayon, pare, ang daming dinadagdag nila ngayon. I'm sure open sila sa ganito, dagdagan pa. Dahil kung nakikita mo ngayon, pare, may shootout, pare, tumitira sa logo.
Mhm.
Di ba? Other than yung, di ba, pare, andun yung limang spot sa three-point shootout.
<laughs>
Pare, in-incorporate na ngayon yung may parang logo shot na parang sa tabi na ng mid-court.
Mhm. Mhm.
So lahat yun, kung anong makakapagpasaya sa mga fans, sa mga bata ngayon, iaano nila, igagawin nila para lang talaga patuloy-tuloy ang pagtangkilik ng mga fans ng NBA.